Ayaw.
Oh.
Hindi mo nahulaan.
Bawas, bawas.
Walang mawawala. Pag nahulaan mo, may isang libo. O hula, o wala, wala.
Oh, hula o wala?
Ikaw nga mag-ano.
Ten thousand!
ten thousand?
Hindi ikaw magbibigay ng presyo, kundi ang nagpapahula.
Nakaw.
Wala.
Ten thousand!
Higher, higher, higher.
Ha?
Hindi ko kaya ma, pero gano'n pa man, bigyan na lang tayo sa bulaklak.
Galing din yan dyan. <laughs>
Madaya, madaya. I love you, ma.
Mukha yatang nadaya ah. Humugot dun oh. <laughs>
ten thousand talaga?
Ito, itong Papa Venture na to, mandaraya to. <laughs> Humugot doon tapos eh.
Ay, huwag yun sali dyan!
Wala, kulang.
Kasali yan.
Kasali yan dyan.
Dinaya ka na, Papa Venture.
Dinaya ka ni mama.
Dinaya. Dinaya.
No, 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 no.
<laughs>
Karawat, karawat sa naman ito.
Mali, mali, mali.
Magkano hula mo, ma?
Wala.
Ten thousand.
ten thousand daw.
Kabilang.
Malayo.
Higher, higher.
Higher.
Malayo.
Oh.
Higher pa.
O hula o wala.
Oh, isang libo dararag mo.
Wala pa uli.
Isang libo na dagdag.
Isang libo?
O hula o wala. Ayan.
Fifteen thousand!
ten thousand.
Ay, talo, talo, hindi madagdagdagan.
Wala, di madagdagan. Mali.
Higher pa, mother.
Wala na talaga, wala na talaga.
Fourteen thousand!
Higher nga eh.
Ay, wala, di mo
Lower yan eh. <laughs> Higher.
Wala, walang nangyayari.
nadagdagan.
Wala.
Okay, tapos ang kaso, walang dagdag.
Ano tunog?
Yan.
Ano tunog? Tew, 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 tew.
Magkano ba talaga?
Tang, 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 tang. Okay, bilang na, bilang, bilang.
Bilang.
Hindi, pag na, pag natalo si Tom, Tom Jerry, anong reaksyon?
Paano? Videoan kita. <laughs> Tuloy pa ako. <laughs> Oh, bilang na, bilang.
Bilang. One, two, three, four, five,
Video mo yung tagabilang, baka may malaglag na isang piraso.
Hop, walang
<laughs>
Oh, sabay tingin.
ganyan lang.
six, seven, eight,
Si Papa Venture, nakadali na dyan.
Nine.
nine,
Oh.
Oh, dyan pa lang, ten
ten.
Konti na.
thousand na. Mahina talaga ito si Mother.
Anong tunog? Anong tunog? Anong tunog?
Ay! Hawakan mo ang sampung libo.
Oh, sama lewa. twenty yan.
Isa, dalawa,
Dagdagan mo ako, twenty yan. <laughs> Oh.
Twenty ha, ang last na ano ko, twenty.
Oh, wala na, tapos na.
Hindi ka lang pwedeng humirit.
Tapos na, oh.
<laughs>
May tunog na mama. Ito, yo, yo, yo.
Oo, dango ba na ninda, taduwa na.
Ilan na? Ilan na?
Yo.
two thousand, three thousand,
Ate, di kang bulsa. Di kang bulsa.
<laughs>
Christine, Christine. three thousand, four, five, six, seven, eight, nine, ten!
seven, eight, nine, ten.
Ah, twenty thousand.
Ay, kung nagsabi ng twenty, may dos mil ka ba ko ta?
Magkano? Magkano, Mother?
Twenty.
twenty thousand. Congratulations.
Thank you all of you.
Magkano ulit?
Twenty thousand.
Congratulations!
<laughs> Congrats na lang.
Hulog, hulog.